Oh, alam ko naman yung sasabihin nyo. Natagilid na naman yung cake ko dito. At papakita ko nga sa inyo na kahit ganito yung cake natin, ay mafrofrostingan naman natin to na maayos. Medyo nagkamali nga kasi ako dito sa paglagay ng filling sa cake at sa paglagay ng dowel, eh hindi ko na talaga dito maaayos yung pag-stack ko sa cake na yan. Pero hindi naman talaga kasi ako nagpa-stress. Kasi alam ko naman sa sarili ko na magagawa ko naman to na maayos at masistraight ko naman siya. Yung theme nga ng cake na to ay Kuromi. Pumunta nga si ma'am dito sa shop para mag-book ng cake niya. Marami talaga yung pumupunta dito para mag-book ng kanilang cakes. Sabi nga nila kasi hindi ako nagre-reply sa mga messages dito. Alam nyo kasi, sa dami na nagme-message dito, mapa-inquiry man yan, or yung mga tanong sa mga cake recipes, or kahit anong messages, ay hindi ko talaga kasi makikita lahat yan. Kaya pasensya na po talaga. Ang drip nga na ginamit ko dito ay Whip It lang. Minelt ko lang siya sa microwave for 3 seconds para makuha talaga yung drip consistency. Yung sa inspiration picture kasi ni ma'am, ginamit din na drip doon ay whipped cream lang. Kaya ginaya ko na lang talaga para ma-achieve talaga natin yung gustong design ni ma'am. Sa color pala dito ng cake, yung bottom tier po ay ginamit ko lang talaga ay yung Ube Flavorade ng Bakersfield. Tapos sa top tier naman, Bakersfield na strawberry Flavorade, red at saka konting brown. At yung flavor kasi ng cake natin dito, yung bottom tier ay 8x6 na ube chiffon, tapos yung top tier naman ay 6x4 na strawberry chiffon. Sa details nga ng cake dito, ay nag-print out lang ako dito ng mga printed toppers at ginawan siya ng cut-out na name at customized topper. Tapos nag-pipe din ako dito ng parang mga ice cream sa gilid ng ating cake. Dapat kasi fondant to, kaso sabi ko ma-achieve naman natin to sa soft icing. Tapos yung gusto lang talaga ni ma'am dito ay lagyan ng mga details na same din sa inspiration picture na sinend niya. 2D na piping tip nga yung ginamit ko dito sa pagpipe ng mga color pink. At yung icing nga na gamit ko dito ay walang iba kundi yung classic Whip It ng Bakersfield. Etong cake nga yung ginawa natin before tayo pumunta ng Dumaguete. Tapos ipipick up lang kasi nila ni ma'am to ng mga 2 p.m. Kaya before ako umalis ay binox ko na lang agad to. Tapos nilagay na lang sa chiller para ready for pick up na. O diba ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Sa mga naghahanap pala ng mga Kuromi themed cake, pwedeng-pwede talaga yung design na to. Mas madali kasi siya gawin. So, yun lang po. Bye!